Hello, hello, hello mga kapobre! Ayan mga pobre, wala nang patumpik-tumpik pa, magluluto tayo ng isdang maya-maya. Ayan mga kapobre, napakapreskong maya-maya. Kahit mahal, sige, basta makakain lang tayo ng isda na fresh, hindi yung bilasa. Napakatigas mga kapobre ng kaliskis niya, oh. Ayan mga pobre, sa sobrang fresh niya kaya hirap, mahirap siya kaliskisan dahil matigas na matigas pa yung katawan. Ayan mga pobre, so kaliskisan ng maigi at hugasan natin to ng maigi kay may gagawin tayo dito mga kapobre. Promise, napakasarap. Pag nagustuhan nyo yung aking video mga kapobre, i-share nyo at gayahin nyo rin pagluto sa isdang maya-maya ng ganito kalalaki. Uh, ayoko nang masyado din malaki na maya-maya, gusto ko lang ganito. Yung ganito ba? Hindi naman as in maliliit. Kasi yung malalaki mga kapobre, napakamahal din. So dito lang tayo sa ganito kalaki kasi makabili tayo dahil yun lang budget natin, no mga kapobre. Ayan, so tatanggalin natin siya ng mga tinik-tinik yung nasa gilid-gilid para uh, matanggal din, para pag kumain tayo ay hindi tayo mahirapan magtanggal din sa gilid-gilid kasi matinik din siya mga kapobre. Ayan, so mga kapobre, isa na lang. So kaliskisan ko na naman talaga to ng maigi para matanggal yung kaliskis niya kasi pangit ng mga kapobre pag ang kaliskis hindi maubos talaga. Kasi mahulog din yun sa sabaw. Ayan mga kapobre, ang pangalawa kong lilinisin. Ayan mga, mga kapobre, tingnan nyo kung paano ko ito linisin mga kapobre. Sikreto sa pagtanggal ng dumi ng uh, hipon mga kapobre. Ayan mga kapobre, so tanggalan natin ng dumi yung mga pagkain nila nandyan. Bakit kaya ang hipon mga kapobre, ang, ang bituka ay nasa likod? Tayo na ay, tayong tao ay nasa <laughs> harap. Ayan, nagtaka talaga ako, no? Ayan mga kapobre, oh, nakita nyo hinuhugot ko sa, ayan, oh. Mm, na ayan mga kapobre, pag hindi mo tinanggal nakakain natin. Mga kinakain nila yan mga kapobre, kung ano-ano na lang. Ayan mga kapobre, oh, diba mga kapobre? So ayan, ganyan ang sekreto pagtanggal ng dumi ng mga kinakain ng hipon mga kapobre. Di lang tabag English kaya tayo ay bulol-bulor. Bulol-bulol, hindi mahirap magsasalita ng English. So gupitin din natin yung kanyang mga uh, mga kiwis-kiwis. <laughs> Yung mga ano ba, yung nasa mga, para hindi masyado din uh, uh, masagwa tingnan. Ayan, kaya mga kapobre, so ma tapos na. Ayan mga kapobre, no? So mayroon tayong, di lang natin bibilisan mga kapobre, pakita ko sa inyo kung ano isasahog ko sa kanya. Sangkap, ayan, mayroon tayong konting pechay, kamatis, mayroon tayong bell pepper, ayan ay tanglad, Ayan, tapos may sibuyas. Meron din tayo. Ayan, sibuyas dahonan. Red onion, ah, spring onion din meron mga kapobre. At tapos ayan na yung ating isda. Napakasarap nito mga kapobre. Promise, napakasarap talaga nitong lulutuin ko. Wow, talaga. Wow na wow. Ayan mga kapobre, no? So, naipakita ko na sa inyo ang aking lulutuin. Ayan. So, mamaya-maya mga kapobre, pagkatapos niya ipakita ko sa inyo yung aking fresh na fresh na maya-maya. So, umpisahan natin. Umpisahan natin mga kapobre, no? Ang gagawin naman natin mga kapobre, ako ay nagpapainit na ng kawali na may kunting mantika. Konting-konti lang talaga mga kapobre. So, umpisahan natin pag-isa. Ayan. Unahin natin yung ating sibuyas. Konting gisa lang yan. Sunod, isunod natin yung ating kamatis. Ayan mga kapobre. Kunting gisa lang siya mga pobre para hindi naman mamantika. Ayoko nang mamantikain masyado yung ating kinakain. Kasi hindi maganda talaga iyon sa ating katawan. Magkaroon tayo ng mga kolesterol, delikado tayo. Ayan, ilagay natin yung ating tanglad. Ayan mga pobre. Ang tanglad mga kapobre, pangpatanggal ng lansa. Ayan mga pobre, di ba? O, so lagyan natin ng tubig na five hundred milliliters. five hundred milliliters yan mga kapobre, five hundred. Ayan. So yun ang sabaw natin na yun man, mga kapobre. So ang gagawin natin, ilagay ko yung, uh, bell pepper at saka yung siling green. Uh, takpan. Ayan mga pobre. Ayan, isunod na natin yung ating isda. So ilagay na natin dyan kasi kumulo na siya, no? Ayan mga kapobre, napagkasarap nito mamaya mga kapobre. Ayan. So hindi ko na lang talaga siya in-slice. Gusto ko talaga yung buo lang. Kasi pag in-slice ko yan, baka madurog pa. Pag naluto, madudurog. Ayoko. Gusto ko talaga yung forma pa ng isda na makikita ko. Ayan mga kapobre. So ang gagawin na naman natin mga kapobre, ayan, sige lang. Ah, at anuhan lang natin ng konti. Pak, ah, antay natin ng konti. Tapos ilagay natin yung sunod ang, ang ating hipon. Ayan mga kapobre, kinuha ko pa yung hipon. <laughs> Ayan mga kapobre, sunod na natin yung hipon. Ayan mga kapobre. So mga konting hipon lang to mga kapobre. Dalawa lang kasi kaming kakain. So ang hipon nito, limang piraso lang, anim.
Kaya napakakunti. Ang ano ko lang talaga uh, mga kapobre, pang ano talaga siya, pangpalasa dyan sa maya-maya. Masarap talaga na kombinasyon mga kapobre pag nagsabaw kayo ng maya-maya na ganito. Lagyan nyo ng konting hipon, napakasarap. So mga kapobre, ang aking, uh, ang aking namang pangpalasa nito, yung aking powder na shrimp. Ayan mga kapobre. So ang kalabasan nito mga kapobre, napakasarap talaga, promise. So mga kapobre, no, uh, pag nagustuhan nyo yung aking recipe, pakishare na lang po. Ilagay ko na rin yung aking spring onion mga kapobre para lalong bumango yung aking ah, sinabawang maya-maya na may shrimp. Napakasarap nito mga kapobre. Manamis-tamis na maasim-asim kasi yung uh, hipon mga kapobre, pag kinain natin yan manamis-tamis, di ba? So ilagay ko na rin yung aking ginayat na konting pechay. Ayan mga kapobre. So ang kakain nito ay mangingisay sa sarap. Joke. <laughs> Ayan na mga kapobre. So takpan. Tapos buksan ni wow! Ayan, napakasarap, luto na mga kapobre. Sus, napakasarap talaga mga kapobre. Makahigop na rin ng sabaw. Tama-tama, tag-ulan. Makahigop na naman tayo ng sabaw. Ayan mga kapobre, di ba? Napakasarap. Oo, di ba? Sabi ni ko, sabi ng kaibigan ko, oh, di ba sarap. So magdagdag ako ng konting asin mga kapobre, no? Kasi uh, kulang pa sa timpla. Matabang pa yung nilagay ko yung shrimp powder. So nilagyan ko ng asin. Yun lang ilalagay natin mga kapobre na panlasa para uh, hindi tayo din madelikado. So ayan na mga kapobre, oh, wala na, luto na talaga. Ayan, nakita nyo na ang aking shrimp ay lutong-luto na talaga.
A few moments later.
So ayan mga kapobre, luto na. O yun, yan ang ang finished product ng ating niluluto ngayon mga kapobre. Yan ang ating recipe for today. Ayan, napakasarap. So ang sabaw, ayun, iniba ko. Siyempre, ibahin ko ang sabaw. Ayan mga kapobre. O, di ba, napakasarap ng sabaw. Na kulay orange, parang kulay ng ating isda at saka shrimp. Ayan, napakasarap, no? Ayan mga kapobre, no? Wala nang patumpik-tumpik, no? Share na yung aking video para matutunan nyo rin kung paano lutuin ang maya-maya na ganito kalalaki. Napakasarap, promise. Ayan mga kapobre. Uh, please paki-subscribe mga kapobre sa aking YouTube channel, uh, Madam Pobreng T V. Pakihit lang notification bell at pag-click ng all para kayo ay laging updated sa aking pang mga videos. Ako'y magbababay na. Thank you for watching.